Anong masasabi niyo po, sir?
Salamat po kay Bongbong Marcos sa mga tulong niya na nadawat namin.
Ayun. So maraming salamat sa mga blaze, ah, tulong na natanggap niyo po. No, ano kayang mga laman nito, sir? Nasabi na ba sa inyo?
Hindi.
Ah, hindi naman. Ayan. Sige sir, maraming salamat sir ah.
Ah, salamat.
Po, sir.
So,
So, sir, ah, ano bang ano mo, ah, trabaho mo nung ah, pinagkakitaan mo?
Construction worker ka.
Construction worker.
ayun.
Wala kang ah, ah, lupang uh, sinasaka o meron?
Mayroon.
So, ngayong tag-init, ano ba ang ah, gusto mong ah, ah, hilingin sa ating presidente na tulong sa ating ah, sakahan?
Yung patubig.
Tubig, irrigation, ano?
Patubig ano?
Oh.
So, ibig sabihin sir, wala ding ah, patubig diyan sa inyo.
Oh, wala nang tubig sa amin kasi yung inumin tubig wala kasi mala na.
Wala din. Pati inuming tubig natuyo na. So ibig sabihin, umaasa lang talaga kayo sa ano ngayon sa
Natuyo na. Ano lang sa ibang barangay papuntang ano, papuntang Patag.
Ah, so bababa pa kayo. Ibig sabihin nasa mataas na lugar kayo sa bundok.
Hindi na masyado mataas, mga ano lang, mga three kilometers.
Oo. three kilometers. So doon pa kayo kukuha ng tubig sa patag.
Oh.
Ayan. So anong ah, panawagan mo kung sakali sa pangulo natin?
Sana matulungan niya, sana matulungan niya kami ng patubig.
Ayun, na magkaroon ng patubig ano. Kasi talagang tagtuyot ngayon. Eh, kumusta naman yung mga pananim nyo?
Oh, kasi dagdag ngayon parang mga, mga saging wala na.
Wala na yung mga saging. Ano ba yung mga tanim nyo, sir?
Saging at saka niyog.
Saging tsaka niyog. Ayun. So yung niyog medyo okay-okay pa yan eh, no? Matibay-tibay. Pero yung saging nyo, wala na talaga.
Wala na.
Ayan. Salamat, sir, ha.
Salamat.
Sir, magandang ah, araw po, sir. Sir, nakita ko kasi na merong kang dala-dalang D S W D Relief Supply. So, anong masasabi nyo po, sir?
Ah, pili mo Bisaya.
Sige, sir. Okay lang.
Pwede ra. Oh, nalipay gyud ko kay nakadawat ko ani sa gikan sa D S W D.
Oo.
Nalipay ko, wa pa ko kabalo unsay sulod ani. At least nga nalipay gyapon ko.
So, ilang beses na po ba kayo nakakatanggap ng mga ganyan, sir?
Di, sa experience ko, no, ito lang siguro kay ang kayo na nakatanggap.
Ngayon ka pa lang nakatanggap. Ah, okay.
Uh, nalipay gani ko. Ay,
Ayun. So, natutuwa ka doon na nakatanggap ka.
oh, natuwa, oh, ay, oh, as,
Yan. Anong, anong magiging mensahe nyo po sa ating Pangulo?
oh, nagpasalamat gyud ako ba nga Gi gi kuan gyud mi, gitagaan mi og mga ayuda o nalipay sa gyud nga eh wa sa mi magdahom ba, wa mi mag wa ako magdahom nga kuan ba diay makuanan diay ko, matagaan ba diay mga tao.
Oo. Oo. Oo.
Pero siyempre sa bisan tuod dako kay silang mga damage sa mga ilang pang kuanan, pero na natagaan paghigayon ng mga tao karon.
Oo.
Uh, dako kaayo pasalamat sa nag dumala ni si, si by, by President.
Kay P B B M.
Uh,
Ayun.
Ah, sir,
Sir, kayo po ba ay isang farmers o magsasaka?
ano, mangingisda.
Ah, mangingisda.
Oh, may ako, may picture man ako dito.
Ayan, kumusta naman po sir yung ah, pangkabuhayan natin ngayon?
Oh, yun lang na ano eh, na pa sa bagyo ba. Eh, dagkong balod, ah, na, na ano, nasira ang ba, ang bangka ako.
Oo. Oo.
Sira. Oh. So ngayon, ano ka na no, sa isang linggo nagtinda ng isda sa Pidihan.
Ah, okay.
Oh, yun lang. Ah,
so sir, kung ah, may hilingin ka sa ating ah, pre- ah, bo- ah, presidente, ano po yun?
ano, ah, yun lang. Yung, ah, yun lang sa, mamit lang sa, sa iya, kung sa iyang gusto ihatag. <laughs> Ah, isa, papasalamat ako sa Panginoon na nag, nagagrasyahan siya, di.
Ayun.
Matagaan ko grasya, kumbaga.
Ayan.
<laughs>
So, ayun sir, maraming salamat ha. Sir, magandang araw sir.
Ah.
Nakita ko kasi na meron kang bit-bit-bit-bit na karton na may nakasulat D S W D Relief Supply. Ano pong masasabi niyo po dyan, sir?
Salamat kang Romualdez Marcos kay iya man gini nga pakana karon. Daghan kay salamat.
Eh, sir, ah, ano bang ah, source ng income mo, sir? Ano nga kinaka buhay mo?
Ah, nang ano lang ko, nagwawalis lang ako ng ano, ng bulangan.
Ah, okay. So, halimbawa sir, meron kayong panawagan sa ating Pangulo.
Ah, Sabado at Linggo.
Ano pong ah, magiging panawagan nyo?
Ah, sana sana pagpatuloy niya yung mga tulong sa mga mahirap.
Ayun. So, maraming salamat sir ah.
Thank you.
Itong mga bundle-bundle ng mga kape. Meron din mga gulay. Te, magkano yung kilo ng ganito sibuyas? eighty. Ayan. C D O Small Farmers. So dito te, sa kamatis nyo te. Ayan, thirty kilo naman ang uh, per kilo, thirty pesos. Ayan, ito te, per ano na to, tali-tali.
Yan, fifteen pesos lang, sir.
Ah, okay, yan. fifteen pesos naman to. Yung mga gulay. Siyempre, yan, meron pa mga iba dito. So medyo mura. No, kumpara sa ano talaga. Ayan, ito naman, kadis nun. Ito ang ibang saging. Te, magkano yung sirguelas nyo?
one hundred ang kilo, sir.
one hundred to, no? Ayan, one hundred. Ayan, yung mangga, one hundred, isang kilo na rin po yan. Ayun. Dried uyap. Ito, ano to, yung uyap dito. Masarap to, oh. Alamang one hundred ten pala ito. Ito yung uyap.
Wala pa. Kani pa lang akong gikuha, first step pa nako kay kung magsulod na ayaw ko magkuha kay mamay sa akong tag-iya sa akong amo.
Ayan, ito yung uh, sa TESDA booth. Ayan, pwede kayo magtanong dito kung gu- anong gusto nyong itanong.
Mga antik na to. Ano to, ma'am?
Kami, ma'am. Ayan, display.
Ah, display lang.
Mag-refill kami mamaya pa.
Mm. Ito yung sa TESDA. Provision of free seedlings. Thank you po. Mga land title consultation.
Pero na naman ko sa.